Yan.
What's your name? What's your name?
Binuho na naman.
What's your name?
Biya.
My name?
Maliliit na isda sa bato. Hindi ako na tilapia. Ayan.
My name?
Konting pampainit. Ayan, ito kami sa bundok. Sa Baag.
What's your name?
Luto pa ng tinanglaran na manok.
You say, what's your name?
Sarap niyan.
Ay, nako, matena ka niyan. What's your name?
Sipat, malapit na maluto. Malapit na maluto yung biya, tsaka alimango. Binili lang po yan sa may bayan. Yan o. Sarap niyan. Part 2. Pagluto, kaso nasa bundok kami. Ayan. Malapit maluto yan.
Kaya. Takalang kaya.
Iango na natin, mga kasipat. Yan. Pakita mo, pakita mo. Yan. Okay. Subukan natin, ano. Ubus natin. Yun. Yun. Uy. Sarap nito. Mainit, mainit. Okay. Ayan natin. Itakin natin, itakin. Yan. Pakita mo, pakita mo. Yun. Sipat, sarap niya, no? Medyo mainit talaga. <laughs> Yan. Yun. Eh!
Ay! Tima niya, Jo. Tima niya ito.
May nahulog. May humingi.
Okay. Pause me pare, pause me. Musok-usok pa. Mga kasipat oh. Sarap niyan. Ayun. Tapos may konting pampainit po tayo. Yung tilapia. Walang kamatayan mga kasipat. Sarap niyan. Dito tayo sa bundok. Nature na nature. Ayan. Kasama yung mga pamilya. Ayan.
Tabang kapit na.
Ayun. Painit muna. Ayun. Ah, tikman, tikman. First bite. First bite.
Yung mga ano, biya.
Ayun. Ang lasa.
Sarap.
Yun. Sarap daw. Malinamnam. Okay.